Hello guys! Welcome to my channel. Today's video ay andito kami sa Bangal Elementary School para magpahid ng red cement sa flooring ng aming mga anak na Grade 1 Section Star. Kasama ko ang ilang mamis at aking tropa na rin na kabanding today. Yan, nag-umpisa na po silang magpahid habang ang inyong lingkod ay busy-busy <laughs> sa pagbablog. Ito ay ginagawa namin para sa aming mga anak. At para pagdating ng Monday ay maging maaliwalas na ang kanilang kwarto at makapag-aral silang mabuti. Kasi pag hindi maayos ang kanilang silid-aralan, medyo hindi maganda para sa pakiramdam nila. Kaya mabuti na lang may mga kasama akong mami at lola na handang tumulong. Mas maganda sana kung lahat tulong-tulong eh, kaso wala tayong magagawa if yung iba napansin talaga. So kaming mga tropa, kami nga yung mga tropang aning sa hirap at ginhawa ay nagsasama-sama. So sila nagpuputing na ng red cement, samantalang ang inyong lingkod pawalis-walis kasi hindi makapagtrabaho ng maayos dahil nga sa meron pa akong sakit. Kaya kahit sa ganyang paraan ay makatulong naman ako. Yan po ay ang aming unang project sa taong 2024. But sa susunod na mga araw, meron pa rin kaming project dahil dyan sa loob ng silid-aralan na yan ay maraming kailangan. So sana may mga magulang pa kaming makatulong para mairaos namin ang aming project na gagawin. Yan guys, habang nagwawalis, nag-e-enjoy ang inyong lola <laughs> at yung aking mga kasama talaga ay die hard na die hard sa pagtatrabaho, putting red tile in the floor. Actually, last year, red na yan eh. Medyo, ewan ko, nabakbak din yung rubber paint. Hopefully, this time, wag na mabakbak kasi para every year, iba-iba mga project ng mga magulang na dadaan sa kwartong to. Itong kwarto na to ay bagong ano lang, pagawa ng DepEd. Yan. Kaya sana ma-maintain namin ang kintab.
ng aming sahig. Hindi lang yan guys ang magiging project namin. At meron pang mga ano yan, ceiling fan. At ang inyong lingkod ay nag-donate ng ceiling fan na isa para dyan sa kwarto na yan. At sana mabiyayaan pa ako ng Panginoon at ang aking pamilya, asawa ko na tumutulong din, supportive din sa aming alaga. At sana ibigyan pa siya ng lakas ng pangatawan para makasama ko sa pagtulong sa aming alaga. Kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi ko rin naman magagawa to guys. At siya ang nagbibigay sa akin ng pinansyal. Ako lang ang taga assist <laughs> sa aming alaga. Yan guys. At bilang Vice President ng Homeroom PTA, ayun yung isa naka-red yun ang President. Actually, ayaw ko na maging President dahil mahirap. Pwede ako sa baba-baba lang dahil hindi na ako gaano makatrabaho. Tingnan nyo guys kung makikita yung mga vlog ko last year. Panay lang din ako vlog. <laughs> Kasi nga po, hindi na rin ako gaano makagawa. Mabuti na lang yung aking mga kasama ay naintindihan nila ang aking kalagayan. Kaya ayan guys, pawalis-walis lang po ang inyong lingkod. At sa awa ng Diyos, matatapos din namin to. O ilan lang kami guys. Yung aming nag-iisang lalaki, si tatay, inutusan namin mamili ng <laughs> pintura dahil alam namin kakapusin kami sa pintura. Kasi gusto namin matapos ng araw na to ang pagpo-flooring ng isang araw lang para wala na kami babalik-balikan. Para sa susunod na mga araw, focus naman kami sa ibang second project namin. Actually, yung second project namin is ceiling fan. And hindi na magiging problema. At dahil nga sabi ko nga nakapag-donate na tayo ng isang ceiling fan, siguro isang ceiling fan nang isipin namin paano kami magkaroon at installation. Then after that, marami pa rin project. Nakita nyo naman guys, so hindi pa namin masabi kung ano pa yung ibang project na kakailanganin. Maganda naman ang kwarto, napaka ano naman luwag. At ang kwarto na yan ay nag-accommodate ng 47 plus na ata ng mga estudyante, grade 1 pupils, section star. Yan. Yan ang kanilang kwarto. At sa aming guro, hindi na namin siya Isinama ng Saturday dahil alam naman natin na kagaya rin na aming kaibang parents, siguro Saturday is the family na lang dahil Monday to Friday naghahatid sundo sa mga anak at ang Saturday laba day. <laughs> Kami Sunday ang aming laba days. Kaya yan guys, salamat sa mga nanonood at salamat sa mga tumatangkilik ng aking mga videos. Hindi pa man ako pinapalad sa YouTube, ipagpapatuloy ko na ang aking naumpisahan. Hindi naman ako nagmamadali. Darating din na araw magsasuccessful din siguro ako sa tulong nyo at sa tulong ng ating Panginoon. Na at isa pa, bigyan pa rin akong lakas na makapagpatuloy sa aking adhikain eh. Kasi ang goal ko kasi kung mag-successful ako, gaya ng unang sinabi ko, gusto ko rin namang makatulong. Ayan guys, at yung naka-red yun, ang bago sa akin yun aming presidente at ako nga po ang vice, and there is na po yan yung naka-blue ay ang aming treasurer at the rest yung mga POO, POI, tapos business manager. Yan guys. Kahit konti kami guys, natuwang-tuwa pa rin ako dahil yung first project namin na naisip. Actually, kakaumpisa pa lang ng klase eh. Pero nakakatuwa naman at natuwa rin ang aming teacher na meron na kaming nagawa. Although, bilang lang kami. Sa dami ng mga pupils ng grade 1, bilang lang kami na nagtrabaho sa first project. Sana sa susunod na araw, panalangin ko rin sa Poong Maykapal na haplusin ng kanilang puso at maging willing sila. Hindi naman kami namimilit guys sa mga gustong tumulong eh. Maging willing sila sa aming adhikain bilang mga officers ng grade 1. Siyempre, alam ko, gusto rin nilang maging satisfied or maging conveniente, convenience ba yun, yung maaliwalas ang silid-aralan ng kanilang mga anak. At hindi rin natin sila mapipilit guys kasi itong lugar namin eh, hindi naman kami mayayaman na nagpapaaral dito. Kami ay nasa public school but integrated na to guys kasi meron na kaming kinder to grade 7. Kaya unti-unti napapalaki namin na population ng mga estudyante. Dito rin nanggaling ang aking mga anak guys. Sa anim ang anak ko, dito ako nagpapaaral. Ngayon, apo na lang o ang panganay kong apo at yung aking pangalawang apo ay nasa kinder pa man. Dito rin sa school na to. 'Di ba guys? Yan guys, habang nag-aano kami, nagtatrabaho, ang saya namin. Parang hindi namin ramdam ang pagod. Yan.
Yan ang ano, yan lang ang masaya pag magkakabanding. Actually, matagal ko ng tropa yung mga yan. Kami yung mga tinatawag na tropang aning doon sa aming maritesan. <laughs> Yan na. Ayan ang inyong lola, mando dito, mando <laughs> doon. Kaya guys, wag nyo na ako sitahin kung bakit yan lang trabaho ko. Alam na nila guys. Kaya sabi ko nga, ano man ang trabaho, alam nyo na, support lang ako. Kung ano yung matutulong ko as in support. At dinonate ko pala dyan yung dalawang ano, ng pintura guys. Kasi nga hindi ako maka-work. Yun, donation by me ang pintura. Pero kinapos, kaya nagpatakbo kami dun sa aming tatay na ano, nag-iisa yun, nag-iisang <laughs> ano namin yun, lalaki. Kaya yan, siya ang pinababa namin ng city para tumakbo. Medyo malayo dito guys, kaya inaabot kami <laughs> ng ano. So habang hinihintay namin siya, pinahid na namin available na pintura. Kasi maluwag din yan guys eh. Kaya baka abutin kami ng gabi pag di namin inumpisahan. Kaya ayan guys, kahit mga, dito sa video na to pinapakita na kahit kami mga babae, kaya namin gawin ang nagagawa ng mga lalaki. Kudos sa mga boys guys. <laughs> Alam ko kaya nyo rin po. Kaya lang syempre, pare-parehas na tayo ng trabaho. Kaya kayo, mag-ingat kayo. Baka balang araw kami ng mga babae maging ano, no, gumampan ng mga gampanin nyo. Joke. Hindi naman namin agawin sa inyo yan. Dahil ano, yun ang sinasabi ko lang sa video na ito ay flexible din kami mga babae, di ba? Kaya nyo, kaya rin namin gawin, di ba? O, happy-happy lang habang nagpapahid. Mamaya guys, bago mag-end ang video na ito, makikita nyo rin dito ang aming natapos at magiging masaya na rin ang aking pakiramdam, ang aming pakiramdam. At pagdating ng Monday, magulat na rin ang aming guro sa madadatnan niya sa aming silid-aralan. Hindi ano ang bilang ng gumagawa dito guys eh. Konti lang, basta sinamahan natin ng masayang paggagawa. Ayan ang kalalabasan. Ayan, hindi namin ramdam ang pagod dito guys dahil masaya kami nagtatrabaho. Ayan guys, ayan, panoorin natin ang aking <laughs> mga kasamahan, busy-busy habang ang lola niya sa labas nagwawalis. Yan guys, oh. Ang sarap sa paningin pa lang ha, ngayon ginagawa. Kita nyo naman guys yung dati, oh, nakita nyo namumuti pa yung flooring. Oh.
Puting-puti yung flooring. Mamaya abangan natin ang result ng aming gawa. Kung pwede na kaming i-compare sa mga lalaki, sa mga boys na magtrabaho. Kung kaya na ba namin ang trabaho. Although hindi man perfecto siguro aming magagawa, at least hindi na namin kailangan magpa-help sa mga lalaki na ano, na kaya nilang gawin, kaya rin namin gawin, di ba guys? Yan. Yan ang pahid dito, pahid doon, umpukan <laughs> dito, umpukan doon, yan. Kahit nagmamaritisan, sige, tuloy pa rin ang pahid, yan. Ayan, roller dito, roller doon. Sige, ayan na po ang inyong lingkod. Sige, nagmamando na naman siya dyan. Ewan ko ba, ba't puro mando yan? <laughs> Yan, walis. Sabi, yan, sige. Sabi nila, walisan pa rito, maalikabok. <laughs> Sabi. Ayan. Yan, sige, walis, walis. Walis lang ng walis kasi pagka hindi mo winalisan na matatabunan ng pintura, babakat sa sahig yan, guys. Eh. Ayan. Sige, sige, pahid, pahid. O, nakita niyo naman guys, diba? Kanya-kanya silang pahid. O, sige, abang ako, abalang-abala sa pagwawalis. Ayan guys, pahid dito, <laughs> pahid doon. At yung saya-saya naman ng trabaho na to. Saturday. Saturday namin tinira para pagdating ng Monday ay makapag-aral mabuti ang aming mga anak. Alaga, ayun na ang aming inutusan <laughs> sa ilang oras na bumaba. Ayan, ayan, nagmamando na rin yan. <laughs> Napapagod daw, magmerienda daw muna siya bago siya magpahid. Yan, nag-iisa si tatay sa aming tropa. Yan. Kami pa rin yun sa kinder. Hanggang ngayon kami pa rin. <laughs> Walang nadagdag. Mabuti na lang andyan yung mga kasamahan ko na isang tawag ko lang. Ayan sila guys. Suporta pa rin nila ako. Kahit na ganyan ang trabaho ko. Nakatayo. <laughs> Kasi mayroon pa akong karamdaman na still nagagamot pa rin ako. Yan guys. O, sige, mando dito. O, lagyan pa rito. Sabi ko dyan. Medyo ano pa. <laughs> Medyo hindi pa pantay ang ano. Sige, walis uli. Walis. Walis lang ng walis. Ayan. Sige, mamanduin pa. Mando. O, sige. Habang tinitignan ko ano pa yung kulang. <laughs> Kulang sa pahid ng ating Ate Rose. Sige, walis. At nililipad na yung alikabok papunta sa kanilang Pinipinturahan. Yan po ay ang red cement, red dye. Red dye po yung kinakabit namin dyan. Mamaya guys, yung panghuli namin ikakabit ay yung glossy, glossy, glossy na ang kasunod yan guys. Na ano yan, pagod na sila guys, kita mo, kawawa din. <laughs> Mamaya magsisakit ang mga balakang. Ako nga ganyan guys, is sumasakit na rin mga ano ko eh, kasukasuan. Sige. Lakad dito, yan. Sige, sawsaw ng roller sa paint, then pahid sa sahig. O yan, sawsaw pahid. Ayan guys, oh. Sige, tuwad. <laughs> Yan. Sige. Yung isang naka-white t-shirt yan, pati kanya magtrabaho, tahimik lang yan, di mo makausap. Pero, ang galing. Halos siya lahat fuminis ng ano, yan. Sige, Mando na naman. Si Mando Tera, yan, Mando. Sige, oh, ayan, sabi niya, ito ang pahidan. <laughs> Ayan ang trabaho ko, guys, kita nyo. Yan, nagmamarites habang nagtatrabaho. Ayan, sige, turo, ayun. Sige, turo lang. Oh, ayan, Mando na naman. Yan daw, sabi ito, sana, panalangin namin dyan guys, magkasya yung aming ano eh, aming pintura. Pero meron na, nagpabili na ako ng another. Kasi nga ayaw namin may pabalik-balik pang trabaho. Kailangan matapos namin this day itong aming gagawin. Okay, pahid uli sila guys. Busy uli sila sa pagpapahid. Oh. Kita nyo naman pahid babae yan guys. Oh. Diba? Sige lang, pahid dito, pahid doon. O, ayan. Sige, habang, ayan na, palakad-lakad lang, nakakayari din. <laughs> Yan. Sige, check ng cellphone, baka biglang namatay. <laughs> Sige, Mando, mamando na mamaya yan si Aling Mando. <laughs> Manda. Sige. Yung aming nag-iisang turn dyan, ayun, nagmimerienda muna bago siya, ano, napagod din, mamili. Layo-layo di kasi guys yung palengke dito sa amin eh. Ayan, ano naman tinuturo ng isa? Ge. Ge lang. Ayun, ay. Sige. Ge, sabi ko naka-video pa. <laughs> Ayan, yan, yan. Anong kinuha? Pintura. Ayan, sige. Sawsaw, then pahid uli. Ayan. Punta sa sulok, pahid. Yan. Sige, tuwad uli ng tuwad.
Pahid uli. Pati yung aming anak nung tropa ko yan, nakikipahid din. Yan. Sige, tuwad. Ang aming presidente, yan. May sakit din yan, eh. Hindi rin makatiis na hindi tumulong eh. Ganyan ang samahan namin guys. Tulong-tulong sa hirap at ginhawa. Yan. O, diba? Ilan lang kami? Yan ang ano. Pero hopefully, sana may mga tumulong pa sa amin para ma-produce pa kami ng iba pang project. Although bawal lang ano kasi magpa-contribution sa bawat paaralan, kaya hirap din. Eh, kung di naman natin gagawa ng paraan, eh, hindi naman magiging komportable ang ating mga anak sa kanilang pag-aaral. O ngayon, mas maganda ang kapaligiran nila, maganda ang kanilang classroom, gaganahan silang mag-aral. Diba guys? O yan. Medyo maya-maya, malapit na natin makita ang kinahinatnan ng aming trabaho, ang aming first project. Kaya guys, medyo napahaba yung aking video. Kahit na paunti-unti guys, pakipanood naman. <laughs> At thank you sa walang sawang pagsuporta. Please do hit like, subscribe, share, and don't forget to click the bell icon. Yan lang guys. Pero nagpapasalamat pa rin kaya ako guys kasi andyan pa rin kayo. Hindi nyo pa rin ako iniiwan kahit na anong nangyari. Kumbaga sa ano, back to ano na naman ako to start eh, ng aking buhay YouTube eh. Pero parang minsan gusto ko nang bumitaw eh. Kaya lang sayang ang naumpisahan na. Yun guys. So, wala pa man akong nakakamit sa YouTube pero bukal pa rin ang aking puso sa pagtulong guys. Ayan guys, medyo malapit-lapit na. Malapit-lapit nyo na makikita ang kinahinatnan ng aming trabaho. So, ayan, malapit na, di ba guys? Nakita nyo na? Malapit na sa kalahatian. <laughs> Malapit na sa kalahatian eh. Yan, sige, nagmando na naman si babaeng mando. Manda. <laughs> Dito, dito, sabi ko, oh, yan, ganyan. Buti hindi nang nagagalit yung mga kasama ko pag sinabi yung pag ganitong gaano nyo, pahid, pag ganito, pag ganon. <laughs> Yan, kita nyo guys. Di man siguro pulido, pero okay na yan. At least, nakakakilos na kami ng ano, first project namin. Yan, titignan ko kung saan ikakabit ang ceiling fan.
Ayan, dahil, ayan guys, yan. Tapos na ang pagpapahid. Nasa ayos na rin namin mga upuan guys. Kayo na ang humusga kung maganda ba ang aming trabaho. Yan, sa Monday yan naabutan ng aming mga estudyante guys. So, mahaba man na aking video guys. Ay salamat sa nagwa-watching ng aking videos. Ano, pagpalain nawa tayo ng Poong Maykapal at sana ibigyan pa tayo ng lakas ng pangangatawan. Yan, at di na mahirapan yung mga estudyante namin pagdating ng Monday. Ayan, pati upuan at lamesa na ipasok na rin namin dyan guys. Kita nyo? O, ayan, o. Diba? Ang ganda-ganda, ang kintab-kintab ng sahig. Kaya guys, salamat sa panonood ng aking videos. At sana marami pa tayong blessing na matanggap at nang makapag-share naman tayo sa iba pa, hindi lang sa grade 1 pupils ang kailangan. Ano kasi to eh, itong mga estudyante dito, yung iba medyo kapos na. So guys ha, baka bigla na akong ma-out ha, dahil ano, guys, bye-bye.